Ang video na to ay exclusive lamang sa mga naka-TNT user or naka-TNT SIM. So, ang video na to guys ay patungkol kung paano nga ba magkaroon ng unlimited text to all networks, unlimited calls to all networks, tsaka may free internet. Okay? Valid for 2 days. So, napakamura lang nito guys. So, ang una muna natin gagawin ay pumunta sa Play Store at i-download natin yung application na GCash. So, kung wala ka pang GCash, mag-download ka na. Tapos, pindutin natin tong open kapag na-download mo or kung kailangan ng update ang GCash application mo, so i-update mo lang. So, pindutin natin tong open, tapos piliin natin yung load. Pagkatapos niyan guys, i-select natin or piliin natin yung TNT or talk and text. So, dito sa baba guys, piliin natin TNT. Tapos ilagay lang natin yung mobile number natin. Tapos pindutin natin yung next. Yan, then yes to proceed. Then swipe kayo dito sa all in. So makita nyo guys dito, 20 pesos lang magkakaroon na tayo ng unlimited text to all networks, unlimited calls to all networks, plus may internet pa for 2 days. Okay, so napakalupit nitong promo na to guys. So I hope na nakatulong tong video na to. Please don't forget to hit the like, subscribe at ang notification bell.